Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay mag-general cleaning kami sa aming kwarto. Sa aming bahay pala. Sa hallway, magpunas kami dito sa taas. Ayan, tara guys, samahan niyo kami sa pagpunas. Ayan.
Yung plates mo.
Dito.
Hindi siya nagpapalutang.
Kaya naman lulutuin ko mamaya.
Pag may ano dyan, pag may pabili ka ng gamot.
Hindi na, wala nang bilhin lahat kasi yung Visicare niya, no, puro sa blood man yun. At saka yung so, ano niya.
Hindi, pagka yun nga, pagka pinabili mo mamaya,
Sugar. Oo.
o bukas, hingin mo na yung card. Tapos pagka ano, tawagan kita sabihin, hindi ko siya decline. Huwag natin sabihin na wala na yung mga. Tandaan lang yun eh.
Baka malay mo, manghingi siya.
Kaya mangingi talaga. Dati-dati, bumaba ang pera niya.
Ngayon, hindi na.
Ngayon, babae pa.
ATM.
ATM ngayon, wala na. Ilan yung card niyan dati? Parang tatlo yata card niyan dati.
Oo. Nagastos yan lahat niya nung pagkamatay ng asawa niya. Kasi hindi pa daw naayos ang papel. Yung mga kayamanan. Ginastos 3 months na yun. Ubos yung pera niya.
Inubos si Kalabak.
Ubos talaga, pati yung ano.
Tapos na, di ba?
Oo.
Ito.
Tapos na. Tapos na.
Aming supervisor, si Mapin. Yan ay pag naglilinis kami, nakatingin sa amin yan. Kasi magsusumbong yan siya. Akala nyo ba magsusumbong yan? O, dito daw sa taas, wa dong. Oh. Sabi ng aming supervisor. Yan ang supervisor namin, oh. Yan.
Supervisor.
Supervisor. Uy, supervisor. Uy. <laughs> Maghuhugas. Vacuum na lang dito. Tsaka.
Ah, tubig na pala dito.
Naku.
Huwag mo nang vacuumin yung ano.
Bakit na ano mo? Ay.
Naruyo, naigo.
Hala. Huwag kasi natubig ka na yan. Ayan, maglilinis kami sa sahig. Yung aming supervisor. Si Mapin.
Ay, gamitin mo.
Ay, Brad mo.
Ay, dyan lang.
Lang. Ayan.
Ha?
Oh. Yeah. Dapat Eh, ano mo, diretso mo dun sa kubeta doon.
Oo.
Para ano, malinis din kay mabaho man. Parang amoy ba? Ibang amoy.
Diyan ba sa baba?
Hindi ah.
Kumakat na yun, no? Buti na lang, ano, kumukuberan ng carpet.
Tinanggal na.
Ha?
Tinanggal na. Ganyan na natin.
Pwede lang natin.
Sinabi, ano nangyari dyan? Ano, Clorox.
Ngayon, nandyan siya sa ano, para malaman niya. Ay, oo, no?
Hmm.
Yung binuhusan ng tubig.
Tama?
Dito. Tatakpan naman yan siya sa ano, carpet.
Oo, may tatakpan ng ano.
Kitang kita. Oh. Yan guys, ang aming routine sa every week kami naghugas dito sa sahig. Ayan. Tapos ibalik ko na yung carpet. Balik natin ang carpet. Ang carpet, carpet.
Ayan. Ayan na guys. Nabalik na yung carpet. Every week talaga kami naghugas kami ng sahig kahit walang, hindi naman marumi kasi wala naman mga bata. Tsaka walang akyat baba dito, pusa lang. Kasi mabuhangin kasi yung pusa. Ayan. Balik na namin carpet. Suklayan pa yung carpet, hindi pa yan tapos. Wala. Ang daming buhangin. Ayan. Ayan, tapos na. Tapos na yan suklay mga guys. Ayan. Tapos na yan. Balik na naman yung carpet. Oh. Yung aming supervisor, oh. <laughs> Oy, supervisor. Okay? Everything okay? Okay, everything okay na?
No good.
No good? No good?
Pawis ako eh.
Okay guys, tapos na ang aming paglilinis sa bahay. Linis na guys. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Please don't skip my ads. Bye. See you in the other video. Bye-bye. God bless you all.